Magandang magandang araw sa inyo lahat mga ka-K G. This is Ken. Welcome to Learning and Exploring with Ken and Jhen. So, ang topic natin para sa araw na to is si Weedle. Kung sino ba siya at kung ano ang mga fun facts about sa kanya. So, let's start. Um, si Weedle ay isang uh, maliit na Pokémon na may kulay kayumanggi at puting marka sa katawan. Meron itong maliit na puting mga paa at mga manipis na paa na nagtatapos sa mga matulis na tinik. Kung saan meron itong mga, may mga poison po ito ata. Type, si Weedle ay isang bug-type Pokémon at ito ay may kakayahang magamit ang mga bug-type moves tulad ng String Shot at Poison Sting. Number two naman niya ay sa proseso ng pag-evolve nito, si Weedle ay magiging Kakuna kapag natamo nito ang sapat na experience. Mula sa, sa Kakuna, ito ay magiging or magi, maaari mag-evolve patungo sa Beedrill uh, kapag ito ay nakamit ang tamang kondisyon. Habitat, uh, madalas na matagpuan si Weedle sa mga damuhan at grassy areas, partikular na sa mga forests at fields. Diet, tulad ng ibang bug-type Pokémon, si Weedle ay umaasa sa mga halaman at mga dahon para sa kanyang pagkain. Uh, abilities, it, it, ang isa sa mga kakayahan ni Weedle ay ang kakayahang magamit ng String Shot, isang move na, ma- na ma- nagiging hadlang sa paggalaw ng mga kalaban sa laban. Weaknesses. Bilang isang bug-type Pokémon, si Weedle ay may mga kahinaan laban sa mga Pokémon na may mga moves na effective laban sa kanyang uri, tulad ng Fire-type at Flying-type Pokémon. Pokémon entry or Pokémon entry. Pokédex entry. Ayon sa Pokédex, Weedle has an extremely acute sense of smell. It is capable of distinguishing its favorite kinds of leaves from those from those it dislikes just by sniffing with its big red proboscis or nose. Trivia: sa mga video games, madalas na makakatagpo ng Weedle sa mga early routes o areas sa Pokémon regions. Ito ay isa sa mga unang mga Pokémon na maaari makuha ng mga trainers. Kasama niya si uh, Rattata, sino pa ba? Si Caterpie, gano'n. Tapos si Kakuna, si Metapod, mga ganun po. Tapos, popular culture. Si Weedle naman ay isa sa mga iconic Pokémon na unang lumitaw sa Pokémon anime series, kung saan ito ay nagiging bahagi ng mga adventures ni Ash Ketchum at ng kanyang mga kaibigan. Lalo-lalo na sina Misty at si Brock, ang original trio na kinami, na, na namimiss ng mga trainers natin.
So, ayun po ang mga impormasyon kay Weedle. Ngayon, tungo naman tayo sa mga fun facts about sa kanya. So, ito po ay may twenty-five fun facts. So, let's start. Um, one, si Weedle ay isa sa pinakamababang level na Pokémon na maaari mong mahuli sa maraming Pokémon regions. Lalo-lalo na po sa Generation one at Generation two na mga Pokémon um, versions. Number two, ang proboscis o ilong ni Weedle ay hindi lamang dekorasyon. Ito ay ginagamit upang o para sa pag-amoy nito sa mga dahon at halaman. Number three, kapag si Weedle ay natatakot at na, o nababahala, ang kanyang mga tinik ay lumalabas mula sa kanyang mga katawan bilang dispensa o depensa. Number four, bagaman mukhang malambot ang katawan ni Weedle, ang mga tinik nito ay maaari makapagdulot ng masakit at nakakalason sa mga kalaban. Number five, sa Pokémon games, si Weedle ay isa sa mga unang Pokémon na maaari makakuha ng mga, o makuha ng mga trainers sa mga early routes. Number six, ang mga mata ni Weedle ay maliit at may mababang paningin, kaya't hindi ito gaanong maaasahan sa pangmamasa. Number seven, ang paboritong pagkain ni Weedle ay ang mga dahon ng mga halaman, kaya't madalas itong matatagpuan sa mga damuhan at mga fields. Number eight, kapag si Weedle ay umatake gamit ang Poison Sting, maaaring itong, uh, posibilidad, mayroon itong posibilidad na makapaglagay ng lason sa kalaban. Number nine, kahit na maliit ang katawan ni Weedle, ito ay may matinding tapang at determinasyon sa laban. Nakikita natin yun sa mga episode natin sa mga sa Pokémon franchise. Number ten, si Weedle ay si Weedle ay nagkakaroon ng mabilis at napag-usbong at paglaki na nagbibigay daan sa kanya na maging isang matapang na kakuna. Number eleven, ang string shot na galaw ni Weedle ay hindi lamang nagiging hadlang sa paggalaw ng kalaban, kundi maaari rin itong gamitin sa iba't ibang paraan sa laban. Pwede rin itong pang-atake. Pero sa Pokémon games hindi. Pang lower lang ng speed. Madalas, number twelve, madalas na makikita si Weedle sa mga lugar na may maraming mga dahon at halaman tulad ng mga gubat at fields. Number thirteen, sa Pokémon anime, si Weedle ay kilala bilang isang mabait na Pokémon na handang tumulong sa iba sa panahon ng pangangailangan. Natatandaan ko nung bata ko, sa pag nakakita ko ng Weedle, tumatakbo ako agad kasi dun sa games ha, hindi sana. <laughs> Kasi may poison. Pero sa anime, mabait siya talaga.
Sa number fourteen, si Weedle ay isa sa mga unang Pokemon na nakilala sa, ng mga manlalaro sa Pokemon Red at Blue versions. Number fifteen, kahit na maliit ang laki ni Weedle, ito ay may malakas sa pakiramdam ng pakikipagkaibigan at pagmamahal sa mga trainer. Um, number sixteen, sa mundo ng Pokemon, si Weedle ay may mahusay na pakikitungo sa iba't ibang mga Pokemon sa paligid nito. Number seventeen, ang paboritong aktibidad ni, ni Weedle ay ang pag-akyat sa mga puno at pag-explore ng mga kapaligiran. Number eighteen, bagaman hindi gaanong mabilis, si Weedle ay may kahusayan sa pagsulong at pag-unlad ng mga sa mga laban. Number nineteen, ang mga trainers na nag-aalaga ng Weedle ay kadalasang nahumaling sa kanyang kaakit-akit na anyo at likas na tapang. twenty, sa mga Pokemon battles, ang mga tinik ni Weedle ay maaaring gamitin bilang isang epektibong depensa laban sa mga kalaban. Ang mga pagsisikap ni Weedle sa number twenty-one, Number twenty-one, ang mga pagsisikap ni Weedle sa laban ay patuloy na nagpapakita ng kanyang determinasyon at tapang sa harap ng anumang hamon. Number twenty-two, si Weedle ay isa la, ay hindi lamang isang matapang na Pokemon, ito rin ay isang tapat at mapagmahal na kasama sa mga trainers nito. Number twenty-three, madalas na si Weedle ay nakaki-, naka-, nakikipaglaro sa mga Pidgey at Caterpie sa kagubatan, sa, na nagpapakita ng kanyang mapagmahal na personalidad. Number twenty-four, ang mga patakaran ng mga trainers sa pag-aalaga at pagsasanay sa mga Weedle ay mahalaga upang mapalakas ang kanilang mga kakayahan at potensyal. At sa huli, ang number twenty-five, ang kagandahan at kahalagahan ng pagkakaroon ng Weedle bilang bahagi ng Pokemon team ay hindi maaaring baliwalain, sapagkat ang kanyang katapangan at kasipagan at ay nagbibigay daan sa mga trainers na matagpa, na magtagumpay sa kanilang mga laban. Sa kabuuan, si Weedle ay isang kapanapanabik at kahanga-hangang Pokemon na may maraming tagumpay at kagandahan na hatid sa mundo ng Pokemon. Bagaman maliit at maraming o, o maaaring mabaliwala ng ilan, ang kanyang tapang, determinasyon at mapagmahal na personalidad ay nagpapakita ng kahalagahan ng bawat Pokemon anuman ang kanilang laki. Sa bawat laban, si Weedle ay nagpapa, nagpapamalas ng katapangan at kakayahan sa, na magdala ng tagumpay sa kanyang mga trainer. Ang kanyang kaakit-akit na anyo at likas na tapang ay nagbibigay inspirasyon sa mga trainers upang lagi magpatuloy at magtagumpay sa kanilang mga laban sa mundo ng Pokemon. Sa huli, si Weedle ay, is, ay hindi lamang isang uh, simpleng Pokémon, ito ay isang simbolo ng determinasyon, tapang at tagumpay na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa lahat ng mga manlalaro sa kanilang Pokémon journey. At dyan na, na po, at dyan na po nagtatapos ang ating vlog sa ngayon mga ka-K J. Sana po may natutunan kayo kahit konti, lalo-lalo na po kay Weedle at sa Pokémon. So please do like, subscribe, and hit the notification bell para marami po kayong malaman at marami po tayong mamaka matulungan o masharean ng mga impormasyon na binibigay namin ni Ate Jen. So that's it. Ito po si Ken and this is Learning and Exploring with Ken and Jhen. Learn with us, even in pajamas. Bye and have a good day.